Magandang araw po sa ating lahat. Ito ngayon, ating vlog. Aga-aga, no? Ayan. Yung supportive kong amo. Binilihan ako ng tumbler. 500 ml ito. Ay, hindi red ang kulay. Silver. Diba? Napaka-supportive na amo talaga naman, oh. Talaga naman, salamat, amo. At syempre, pag may tumbler na pang kape, meron din kape. Ayan. Ayan. Ay, sus, Ginoo. Ito ay, hindi ko alam kung ilang 200 grams. 100 grams na itong pangalan. Hindi ko alam kung paano basahin. Tichibu. Ito mga kapeng to, parang bawal nilang bilhin kasi yung Nescafe. Support Palestine now. Alam nyo na yun. Basta yun na yun. <laughs> Basta hindi na pwedeng bilhin ang mga sumusuporta sa Israel para sa Palestinos. Ito. Diba? Dahil alam niya, sabi niya sa akin, para hindi mo binabaon yung, meron kasi akong boteng maliit, linalagyan ko nito. Eh, kasi, di ba umaalis-alis kami papunta sa mga auntie niya, bahay ng mga kamag-anak, para doon mag-dinner. Sabi niya, para hindi na lang yun ang dalhin mo. Ito, punuin mo na yan ng kape kapag tayo umaalis. O, di ba? Ang sweet. Punuin mo yan ng kape kapag kayo ay umaalis at tayo ay pumunta sa ibang bahay para hindi mo baunin yung kape mo. <laughs> Di ba? Ang sweet-sweet ng amo ko. Hey, nang-inggit. Ganda. Ito siya. Ang sweet ni amo, babae. Grabe ang amo ko, supportive. Sana red. Pero yung pangit pag red tapos silver. Mas maganda yung silver, silver. Di ba? Yun na yun. Basta meron. Salamat, amo. Maraming, maraming salamat. Ang saya naman ng umaga. Magandang araw po. Please like and subscribe. Salamat po sa panonood. Yung amo mong mabait.
Mga please like, share, and subscribe po kayo. Oh, share nyo po kung may mga amo kayong binibilhan din kayo ng mga ganito. Basta sa akin, wala akong masabi sa amo ko. Napakabait ito. Mahulog pa yung cellphone. Salamat, amo. Please like and subscribe again po. Salamat po sa panonood.